Dahil long weekend po ngayon, mag-rate po tayo ng mga pinasyalan namin with kids. Number one, Lakeshore, Pampanga. Hmm, nine over ten kasi hindi siya perfect dahil, alam nyo, dyan na-snatchan ng pitaka yung father-in-law ko eh. Pero maganda naman kung kids yung idadalhin nyo dahil maraming pailaw, may perya, may mga rides, tsaka pwede silang magtakbo-takbo, magtakbo-takbo doon. Kaya lang nga, pag gabi na, medyo malamok. <laughs> Number two, yung Azure North. Sa ngayon, seven over ten na lang kasi napapabalita na marami nang pumupunta, crowded, maraming rules, pero okay naman yung rules nila. Tapos may bayad yung pool, kaya yun, seven over ten. Okay, sa mga hotel naman, Swiss Hotel Clark, that's eleven over ten. More than perfect, child-friendly, maganda yung pool kasi meron silang pool pang bata talaga. And then yung breakfast buffet, marami din pagpipilian, in fairness naman. And yung room nila na pin-check na namin, malaki. Next, yan, Dinosaur Island. one million over ten. Ganyan po ka-O A. Paborito ng anak ko yan. Babalik-balikan po namin yan. Sa mga kids na mahilig sa dinosaur, mahilig sa animals, mahilig sa insekto, recommended po ang place na to. Sa Clark lang siya, hindi po to sponsored, pero ako, tuwang-tuwa po yung anak ko dyan, kaya tuwang-tuwa din po ako. Kaya huwag na po kayo mag-atubiling pumunta dyan. Go na! Ah, ito, another dinosaur park or dinosaur indoor playground is yung Dinoland from S M North EDSA. Ang ratings ko po dyan ay one hundred thousand over ten. Bakit? Hindi siya one million. Siyempre, mas maganda yung nasa Clark. Ito kasi dahil maliit lang, um, ano, siksikan pa din. Pero na- nakakatuwa naman at na-appreciate naman ng mga kids yung, mga, yung nandyan sa Dinoland. Kaso kasi sa Manila pa, tapos sa S M, so mahirap yung parking. Although, marami naman silang parking nga sa likod. Next is yung Baguio. Kung sa kids, masaya pa rin ang Baguio. Kaya ang rating ko dyan is two hundred thousand over ten. <laughs> Ganyan pa rin ka-O A kasi kahit marami ng tao sa Baguio, pero kung kids yung dadalhin mo, ma-appreciate, ma-appreciate pa nila yung mga activities na nandyan. Lalo na yung horseback riding, yung mga, uh, yung mga bike na pwede mong i-rent, tapos yung lamig syempre. So, perfect pa rin yan kung dadalhin mo ang kids. Sa La Union to, Bahay na Bato. Yan, Bahay na Bato, hindi siya pang kids, kaya ang rating ko dyan is five. <laughs> Pang bagets lang siya. Meron akong vlog dyan, ang sabi ko, hanapin namin yung Bahay na Bato, hindi namin nahanap. Tapos ang init. So, hindi siya for kids, kaya five lang. Next, another hotel, Hilton Manila. Ang Hilton Manila para sa akin, mas okay siya kaysa dun sa Swiss Hotel. Kaya one hundred fifty thousand over ten. O, O A din. Bakit? Maganda din yung pool nila. Meron siyang pang kids na pool, parang playground dun sa pool. Tapos, yung uh, breakfast buffet, marami din pagpipilian, child-friendly, ang daming cereals. Tapos, meron pa silang place doon para magstay yung mga kids after nilang kumain. So, yan. Kaya, ganyan yung rating ko dyan. Very good.
Ocean Park, Manila. In fairness sa Ocean Park, talagang uh, ma-enjoy pa rin ng kids mo yung pagpunta mo dyan, yung show, yung kanilang bird show, yung may pa-sea lion pa. Tapos marami pa silang dagdag. Ang rate dyan ay five hundred thousand over ten. Ma-enjoy pa nila yan dahil ano lang yata, seven hundred per, per tao yata yung ano dyan, yung ticket. So, sulit, sulit po ang bayad. Next, Zambales Beach. Kahit anong Zambales, lalo na yun dun sa San Felipe, malaki yung shoreline, kaya ang rating ko dyan ay hmm, one hundred fifty thousand over ten. Maglaro-laro sila ng buhangin. Kung hindi nyo sila madala sa white sand, pwede na ang Zambales. Kaya yan, maganda ang rating ko dyan. Next! Hi, Diyos ko ito! Hong Kong Disneyland! twenty-four million over ten. twenty-four million talaga kasi yun yung birthday ko. So, ah, yan yung pinakamataas. Hinding hindi ka mapapahiya sa Hong Kong Disneyland. Pag yung kids mo, yung dadalhin mo doon, babalik-balikan mo dahil hindi mo kaya ang isang araw dyan. Nag-enjoy po yung anak ko. Kitang-kita mo talaga yung kanyang tears of joy. Imagine ha, four years, hindi, three years old pa lang siya noon. Mayroon na siyang tears of joy nung nakita niya yung, yung Hong Kong Disneyland. So, may vlog din ako dyan. Pag nagtatanong po kayo mga mommies kung okay pa bang dalhin si baby sa Hong Kong Disneyland, kahit maliit lang siya, ma-appreciate nila yon. So, syempre, kung ma-appreciate nila, mas ma-appreciate mo yung. Ito yung mga susunod kong uh, pasyal. Dito na lang to sa Pampanga. So, yung Kidzoona, sa Fun Ranch, at saka sa Mega World. Um, okay naman sila, pero hindi siya ganun ka-perfect. nine over ten. Sa Kidzoona, paborito din ng anak ko yan, pero hindi siya lagi-lagi nagpupunta doon kasi nga matao. Ganun din sa Fun Ranch. Dun sa Fun Ranch, dun sa may San Fernando, dalawang beses pa lang siya nakapunta doon, kaya lang sobrang pagod. Kaya pare-pareho sila, nine over ten, okay na, pero hindi pa rin perfect para sa akin. Siyempre, yung mga sinabi kong O A na rating, yun talaga yung PediaMom approve. Ma-appreciate ni baby, ma-appreciate ko din. So, yun lang. Happy long weekend, mommies, daddies, and kids! Nakalimutan kong banggitin kung palang gusto nyo tignan yan, kung ano po yung mga pinagagawa namin sa lugar na yan, tignan nyo yung uh, itsura. So, pwede po kayong tumingin sa channel ng anak ko. Yes, may channel po yung mga anak ko. Give and Gone Magtoto, Segway. Baka gusto nyo ding mag-subscribe kasi kailangan ko ng mga subscriber doon. <laughs>